Uh, for today's video, ay ito po guys, uh, part two na video ko. Ayan, uh, trabaho pa rin sa aking bahay. Pangatlong araw na po to nila. Yan po, nandyan po yung anak kong bunso. <laughs> Ayan, at yung trabaha, yung nagtrabaho po sa bahay ko at siya po ang nag-ano para sa para papinto daw. Yan siya guys, yan. Then yung asawa ko po ang nagpa-finishing, then yung kapatid ko po ang nag ano nagmasa ng semento. Ayan po guys, ako po'y bakit po ako ay ano gusto ko mag-shout out sa nagbibigay ng last video ko po na nagbibigay na saan po sila na nakatira. Ayan po guys, isa shout out ko nga po pala ang aking mga fans na nagbibigay ng uh, ano uh, lugar nila. Ayan po guys, shout out kay Ma'am Escobedo watching from Antipolo, Rizal. Shout out din kay Ma'am Sila Lumigid watching from Makati City, Philippines. Shout out kay Ma Sir G R Abargo from Calamba, Laguna. Shout out kay Ma'am Edna Valdesato. Shout out from uh, watching from Nueva Ecija. Shout out kay Ma'am Espidia uh, Burinaga Pito Papatiho Triho. Ayan, from uh, Dasmariñas, Cavite. Ayan po guys, thank you so much po sa aking mga uh, sumusuporta sa aking last video po guys. Yan po ay nag, sina-shoutout ko po sila. Ayan po guys, kung sino pong gusto na magpapa-shoutout at i-comment section nyo lang po kung saan kayo sulok ng mundo. Para po at maalaman natin kung saan dumating yung video na.